Sa isla po ng Panay, mayroon po doong isang sementeryo na pagpasok mo sa gate, meron pong nakalagay doon. Ako karon, kamo dason. Ang ibig sabihin, ako ngayon, kayo naman ang susunod. Nakakatakot kung pag nilayan natin ang salitang iyon. Pero iyan po ang katotohanan ng realidad ng ating buhay. Para bagang sinasabi sa atin pagpasok natin sa gate ng sementeryo, ang narito, inilibing. Sila ngayon ang nakalibing dito. Baka bukas tayo naman. Meron nga kasabihan, ang pagsilang ng isang tao ay isang milagro, pero ang kamatayan ay sigurado. Whether you like it or not, ikaw at ako ay mamamatay. Pero ang tanong kapatid, pag dumating ito sa iyong buhay, nakahanda ka na ba? Alalahanin po natin, sa ngayon, takas tayo ng takas sa Diyos. But whether you like it or not, sa Kanya pa rin tayo babalik. Tingnan niyo po ang isang circle. Sabi nga ng ama ni Mike Enriquez, ang buhay ay parang circle. If you draw a circle, no? If you draw a circle, iikot po yan. Mula dito sa sinimulan mo, lalayo, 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 pero pagdating sa dulo, babalik pa rin kung saan siya nagsimula. Iyan po ang buhay natin. Kaya bago po dumating ito, bago tayo humarap sa Diyos sa oras ng ating kamatayan, bago tayo pumasok sa pintuan ng kamatayan, sana po huwag natin sayangin ang ating buhay. Because the purpose of God, kung bakit niya tayo nilalang, upang makapiling niya tayo doon sa kanyang kaharian sa langit. Nasa sayo lamang ang desisyon kung ano ang pipiliin mo, ang Diyos o ang impyerno.